Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Nang dahil sa kagagawan ng grupong Hamas noong October seven, twenty twenty-three, nang kanilang salakayin ng ilang teritoryo ng Israel ay kaagad na bumanat pabalik ang Israel at binakbakan ng husto ang kalabang Hamas sa loob ng Gaza Strip. Hinulugan ng hinulugan ng tuni-tuniladang pampasabog ang mga gusali na pinaniniwalaang pinagtataguan ng mga kalaban. Kahit na precision-guided ang mga pampasabog na ginagamit ng Israel, ay hindi pa rin maiwasang magkaroon ng mga sibilyang nadadamay, rason para biglaang umakyat ang bilang ng mga nasasawing sibilyan. Gaano man karami ang humihikayat sa Israel na tigilan na ang ginagawang opensiba, pero hindi ito pinagbibigyan ng bansang may isa sa pinakamalakas na firepower sa mundo. Ayon sa Israel, tatapusin nila ang kanilang sinimulan para tuluyan ang mapuksa at maubos ang grupong Hamas. Bahala na kung may susunod pa na grupo sa yapak ng mga duduruging kalaban. Pero ang importante ay maisakatuparan ng pagbura sa kalabang grupo. October seventeen, twenty twenty-three. Sabog ang Al-Ahli Baptist Hospital sa Gaza nang matamaan ito ng pampasabog. Daan-daang mga sibilyan at who knows, baka may mga Hamas pa doon na ginagamot at nasawi nang ito'y matamaan. Kaagad na sinisi ng mga opisyal ng Palestine ng Israel sa nangyari, pero hindi ito inako ng I D F o Israel Defense Forces. Ayon sa kanila, hindi nila tinatarget ang mga sibilyan o anumang sensitibong pasilidad gaya ng hospital. Ayon umano sa nakalap nilang intel, ang nagwasak umano sa hospital ay ang palpak na pagpalipad ng raket ng isa pang grupo ng mga Palestino na tumutulong sa Hamas. May hawak daw ang Israel na video at audio na magpapatunay na kagagawan ito ng mga kalaban nila. Kaagad nilang iprinisinta sa international media ang kanilang hawak na ebidensya para malamang hindi raw sila ang may kagagawan sa pagkawasak ng hospital. Sinabi pa ng Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu na ang ginawa raw sa Israel ng mga kalaban nila ay kanila ring ginawa mismo sa kanilang mga sariling mamamayan. Nang dahil sa nangyari ay nakansila ang nakatakda na sanang pag-uusap ng presidente ng Amerika na si Joe Biden kasama ang ilang Arab leaders para hanapan ng solusyon ang nangyayaring krisis sa Gaza. Hindi pa man nakakapasok ang puwersa ng Israel sa loob ng Gaza ay umaakyat na ang matinding tensyon na maaaring mangyari sa pagpapatuloy ng labanang ito. Malaki ang posibilidad na makaladkad pati ang Hezbollah sa Lebanon para labanan ng Israel sa oras na tumagal pa ang ginagawa nila.
Nagbanta rin ang Supreme Leader ng Iran na si Ali Khamenei na kapag magpatuloy pa raw ang ginagawa ng Israel sa Gaza ay maaaring maubusan na ng pasensya ang ilang mga resistance at hindi na maaaring pigilan ang kung anumang aksyon na kanilang gagawin sa pagputol ng elektrisidad, supply ng pagkain, gasolina at tubig ay labis na naapektuhan hindi lang ang mga kalaban sa loob ng Gaza, kundi pati na rin ang mga sibilyan. Ang kanilang pag-asa para makalayo sa lugar na siguradong lulusubin ng Israel sa hindi malamang petsa ay ang makatawid sa Rafah papuntang Ehipto. Pinipresyo umano ng Estados Unidos ang Ehipto na magbukas ng humanitarian corridor para sa mga sibilyan ng Gaza at mga foreigner na makatawid para makalikas. Pero hindi sang-ayon ng bansang Ehipto dito dahil ayaw nilang dagsain ang kanilang lugar ng libo-libong Palestinian refugees. Ang mungkahi nila, napayagan sana ng Israel na makapaghatid ng mga pagkain at pangangailangan para sa mga tao sa Gaza. Pero ayon sa iba, maaaring gagamitin ito ng Hamas para makaiskapo sa pagtugis sa kanila ng mga sundalo ng Israel. Umpisa pa lang ito ng mas malapot pang labanan dahil malamang sa malamang ay tutulong talaga ang grupong Hezbollah ng Lebanon sa oras na makapasok na ang I D F sa loob ng Gaza. Hindi malayong mangyari na baka pati Lebanon ay papaulanan na rin ng Israel sa oras na may lumipad na rocket mula doon papunta sa kanilang teritoryo o sa loob ng Gaza sa oras na makapasok na ang ground forces. Hindi ito labanan ng pananampalataya, kundi isa itong resbak sa ginawa ng Hamas ng kanilang pasukin ng teritoryo ng Israel at naghasik ng lagim sa mga walang kalaban-laban na mga sibilyan. Samantala, kumpirmadong apat na ang mga Pilipinong nasawi ng dahil sa labanan. Sa ngayon ay may labin-anim na mga O F Ws ang piniling umuwi ng bansa para masiguro ang kanilang kaligtasan. Iniwan ang kanilang mga trabaho sa Israel na siyang nakakatulong ng malaki para sa kanilang pangkabuhayan. Mabuti naman at nabigyan sila ng one hundred thousand pesos mula sa O W A at kumpanyang B M W, maliban pa sa educational at livelihood assistance. Kung kailan sila makakabalik ay wala pang kasiguraduhan dahil ang gulong ito ay wala pang nakakaalam kung kailan ito matatapos. Ikaw, alam mo ba kung saan hahantong ang labanang ito?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.